Uy, liit guys oh. <laughs> Liit guys. <laughs> Pa, ayun pa. Gilang. Diyan. Ah. Tingnan nyo guys, yung nahuli natin oh. Kung gano'ng kaliit. Isang daliri lang. So kanina pa ako dito nakangawil. Hindi na ako nag-video nung marami na tayong nahuli. Kasi nga guys, ang liliit ng nahuli natin dito. Kaya katulad nito, nasa one finger lang. Ayun, ayun, hihibol pa. Ay, wala. Tingnan nyo guys yung nahuli guys natin oh. Ayun. <laughs> Ang dami guys oh. Ang dami, ang liliit. <laughs> Ang karamihan guys oh. Kanina pa kasi tayo dito. Ang pinakamalaki lang, dalawang daliri. So, kinuha ko lang yung ganitong maliliit kasi pambahog natin sa alagang aso sa pusa. Ayan. Sana wag kayong magalit sa akin dahil hinuli ko yung maliliit. So marami pa naman dito. Marami pa dyan, no. Ayan. Ang gagawin ko na lang dito, iihawin ko. Pambahog natin sa alaga. 9:17. So mga alas 10 mauwi na tayo. Madami na tayong huli. Nung nakaraan kasi kunti yung huli natin. Siya nga pala, andito pa tayo ngayon sa may ilalim ng tulay. Ito yung pwesto naman natin, ibang pwesto naman. Pahirapan yung mga isda ditong mahuli. Kaya guys, mahirap dito mahuli yung mga tilapia. Dahil ito, ayun oh. Meron tayo itong bio 2. Ayan, bio 2 yung gamit natin. Nilalagay natin dyan, oh. Hindi ko alam kung nakakita niyo yung mga tilapia. Ayun, nilubog ng isa. Hindi ko alam kung nakakita nyo guys yung mga tilapia. Pero ang daming tilapia. Nandiyan na sa may gilid na yun, oh. Try nyo ha. Oh, diba? Nakita nyo? Kung gaano karami. Yan, ang dami guys, oh. Yan. Sanay sila sa feeds. Oh, yun, may huli, oh. Sanay sila guys sa feeds. Kasi nga ano ito, hindi naman talaga ako yung <laughs> unang naka-discover nito. Kasi meron dito matanda na namimingwit. Meron siyang dalang bayo to o yung pambahog sa isda.
So marami talagang isda lumulutang na yun, oh. Hindi pa lumulutang, nagpapakita, nasa ilalim lang. So hindi ako yung una dito ha. <laughs> No, hindi ako yung ano, yung pasimuno dito. Kung bakit sanay yung mga tilapia sa feeds. So yung pain natin hindi gaanong pansinin. Nakakahuli tayo pero maliliit. May nakita pa ako nasa ilalim, ang dami guys oh. Hindi tayo makachamba ng malaki, mga ano, 3 fingers, ganyan ganyan. Hindi tayo makachamba. Karamihan maliliit. Kasi sila yung ano, yung mga ano, matatakaw. Yan, matakaw sila. Sila yung malikot. Ayan, ang dami guys oh. Ayan. Kung kasama ko lang kayo nangangawil. Ayan guys, naglutang ng maliliit oh. Kung kasama ko lang kayo nangangawil dito oh, makita ninyo, ang dami talagang tilapia. Nakakatuwa naman. Dahil kahit paano nakakahuli tayo. Naglilibang lang tayo dito. Kasi wala akong gawa ngayon. Siya nga pala, mahal na araw na pala ngayon, Holy Week na. Uy, may huli na pala. Guys, oh, may huli na pala. Holy Week na pala ngayon. Miyerkules Santo. Hindi ko alam kung kailan ko ito ma-upload tong video na to. Ayan guys, oh. <laughs> Two fingers. Ang liit ng two fingers. Pang fish pan, pwedeng pwede ito. Guys, ang dami na. So siguro pala yung iba, try kong ano, lagay kong daing. Dadaingin ko siya. Tapos, yun. Pwede namang ano siya, yung dadaingin, tapos pipirtuhin agad. Ang dami guys nila. Nakakatuwa. Nakakatuwa lang dahil ang dami nila. Ay, nagpapakita na sila. Guys, nakita nyo? Yung tubig gumagalaw. Mga isda yan. Mga tilapia. Mga 3 fingers, 2 fingers, 1 fingers. Saka may medyo may malalaki pero hindi gaanong nalutang. Hindi nagpapakita. Nasa ilalim siguro. Uy, may huli na pala guys. May huli na. Ayun, ang laki guys. <laughs> Hi! Ang laki! <laughs> Kanina pa guys ako dito tuwan-tuwa. Ngayon ako nag-video. Ayun, kinakagat na naman yung isa natin. Oh. Ay, wala. Kung libangan lang guys, pwedeng pwede ito. <laughs> Pero kung gusto nyo malalaking huli, hindi ito pwede. Hindi pwedeng ano, paglibangan.
Ang dami kasi guys. Kaya ano, kada ano ko, kapag nilalagay ko, kinakain agad. Uy, ubos na yung pain. Siguro guys dito ang ano, susunod siguro na punta siguro natin dito, tinapay naman, yung buns. Ano yung buns? Yung buns sa tinapay. O kahit anong tinapay, basta tinapay. Pasensya na pala kung medyo maingay ano. Nasa ilalim nga tayo ng tulay, yung mga sasakyan niya na dumadaan. Huli kayo ngayon. Ayun, daming sasakyan dumadaan. Oh, ayun, huli. <laughs> Kala mo ha. Hindi ka sa'yo makakatakas. Huli ka ngayon. Natin. Lagay-lagay lang. Maliliit guys, pero kung ang lalaki yan, kung malalaki yung nahuli natin, mga 3 fingers, ay, may pang-ulam na. May pang-ulam na ng aso, may pang-ulam pa ng tao. Ubos agad yung pain. Ayun na, nilubog agad. Ayun, huli. Huli guys, na naman. <laughs> Dapat kasi guys, ano, mabilisan dito yung ano, yung paghila. Pag kinakagat niya na, kailangan bilisan agad. Bilisan mo agad yung paghila ng ano, ng pamingwit. Kasi hindi siya nasabitan. Yun guys, ang daming maliliit oh. Guys. Magagawa, walang magagawa. Gipit tayo ay. Gipit tayo sa gipit tayo sa pambahog sa alaga nating ano, aso at pusa. Pero kung ano, kung may mga ano sila, may mga ulam sila, hindi ako mangangawil at hindi ko huhulihin yung ano, yung mga maliliit. Ayan, nag-uunahan sila guys, nag-uunahan sila. Maya, wala nang pain. Ubos yung pain ay. Oh, ayun, huli. <laughs> Nasabitan guys, nasabitan. O, di ba? Kala mo ha.
Guys, oh, dami na ng huli natin, oh, liliit, oh. Ang liliit, dami nila. Kung malalaki yan, mga 3 fingers yan. Ako, solve na tayo. Uwian na agad. Uwian na agad. Hindi nakalagay yung mga kawil natin. Kailangan kasi may nakahawak agad sa kawil natin. Para madaling maano niya, madaling makuha natin o madaling mahila natin yung pamingwit natin. Ito. Saan? Pinagkakawilan ko din yun. Yun nga lang ay ano, naunahan na. <laughs> Meron naman dito. Maliit nga lang. Pinagkakawilan ko lang dati yun. Ay, tanghali na guys. Tanghali na. Alas 10 na mahigit. So, inubos ko na lang din yung pain natin. Ano, wala nang laman, oh. Wala na, huli na ito. So, ayun, oh. Mayroon pang ano, panggata. <laughs> May nagkawit kasi kanina. Ayun, panggata. Pwede mong kunin yan. So, libre lang. Libre lang panggata dito sa amin. Sana malaki na to. Dito. Wala pa rin. Ang ganda na ng ano eh. Kagat ay. Wala pa rin. Naglayo na. <laughs> Naglayo na. Ko, wala na to. Okay, one down. Ayun, isa natin, oh. Sana malaki. Yun guys. Pwede na. Yung malapad-lapad dito ng konti.
Yan, kung medyo malapad sana dito yung mga nahol natin, no? So mga 2 fingers na mahigit. Mga 3 fingers. Pang ulam na to. Kasyanan yung mga size. Guys, tambak oh. Mamaya ko kapakita sa inyo pag yung pauwi na lang tayo. Tago na natin to, wala na. Wala nang pain. Okay, wala na rin, oh. Wala na rin. Wala na guys. Wala na guys, nasibad. Ayan, huli. Ay, uwi na tayo. So ayan, papakita ko lang sa inyo yung nahuli natin dito. So nakakatawa at nakakapaglibang-libang tayo, no? <laughs> Masaya talaga kanina kasi maliliit yung nahuli natin saka madami. So, ito, papakita ko sa inyo yung nahuli natin, oh. Ayan guys, oh. Ang dami, oh. Oh. Grabe. Ayan. Ito lang malaki, oh. Ito. Nakakatuwa. So, ayan na, baka guys kayo magalit ha, kasi maliit yung hinuli ko. Pambahog to sa alagang aso saka sa pusa. Ayan, maraming salamat sa panonood guys at sa pagsama nyo sa akin dito sa pangangawil dito sa ilalim ng tulay. Uwi na tayo, tanghali na. Alas 10:30 na. <laughs> Yeah. Ano kasi guys, nakakalibang kaya inubos ko lang yung pain natin. O, di ko napansin yung oras, alas 10:30 na pala. Tayo na, uwi na tayo. Nakakatuwa. O, saan sa susunod na pangawil natin dito, malaki na yung mahuli natin. Kaya naman, madala tayo ng baril. Pwedeng barilin yan. Kasi minsan, nalutang yung mga malalaki. Eh, tanghali na rin pati. Oh.